Ang Pilipinas ay kilala bilang Land of Fiestas at tuwing Kapaskuhan, ito ay tunay na nararamdaman dahil ito ang pinakamahaba at pinakamasayang pagdiriwang sa ating bansa. Ang Kapaskuhan ay araw din ng pagbibigayan at paghahandog ng mga regalo sa kapamilya at maging sa kapwa. Ngayong araw, ating tunghayan ang pamaskong handog para sa ating mga kapwa Bulakenyo. Dito lamang sa nag-iisang programang pantelebisyon ng ating lalawigan, Galing Bulacan! Ang Kapaskuhan ay oras para sa pamilya, pagbabahagi at pagkakataon din para sa pagkain, pagsasaya at pagkakaibigan. Kaya naman bilang pakikiisa sa makabuluhang pagdiriwang ng Kapaskuhan, ay aming napiling pagkalooban ng isang pamaskong handog ang Pamilya Robles, na may simple mang pamumuhay ay nananatiling buo, masaya, may pagkakaisa at pagmamahalan na nasasalamin sa bawat pamilyang Bulakenyo. At atin itong umpisahan sa isang nakabubusog na pagkain at mga cakes na inihanda ng The Pastry Chef mula sa kabisera ng lalawigan. Sinundan naman ito ng mga regalo mula sa mga kalalawigan nating buo ang puso sa paghahatid ng tulong sa kapwa, ang Barasoain Host Lions Club ng Malolos. Noche Buena at gift package naman ang ipinagkaloob ng pamahalaang panlalawigan ng Bulacan sa pangunguna ni Governor Willie C. Alvarado para sa Pamilya Robles.
Pasko, araw ng pagsilang ni Hesukristo. Isang sanggol na isinilang sa katubusan ng ating mga kasalanan, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Kaya't ipinagkaloob niya ang kanyang bugtong na anak, regalo ng ating Diyos Ama, simbolo ng kanyang dakilang pagmamahal sa atin.
Sinasabing ang Kapaskuhan ay para sa mga bata, sapagkat malapit ang puso ni Jesus sa kanila. Kaya naman ngayong darating na Kapaskuhan, isang pamilyang Bulakenyo ang ating pasasayahin. Pamilya Robles, isang simpleng pamilyang patuloy na nagtutulungan upang itaguyod at maiangat ang kanilang pamumuhay.
Pamilya po namin, simple lang pamumuhay. Ah, si mister naghahanap buhay. Tumutulong din ako sa kanya sa paghahanap buhay kahit nandito lang ako sa loob ng bahay. Yung mister ko, mahango ng isda para maitinda ng biyanan ko. Sa Bulacan-Bulacan kami, sila nagdadala ng isda. Pagdating niya galing Bulacan, namamasada naman siya. Tapos pag may mga order ng bagoong, gumagawa siya ng bagoong.
Siya lagi ang katuwang ko sa ano, sa kabubuhay namin. Siya, siya bahala dito sa bahay. Siya naglilinis, siya nagluluto, pag ano, siya nag-aasikaso sa aming mag-aama. Nagkaano siya ng torta, nagluluto siya. Minsan, pagka may pagkakataon pa, may oras pa, minsan nag-aano siya ng mga bag na buy and sell. Ah, si Daniel ayos yan. Aktibo siya. Marami siya sinasali act- activities. Kahit minsan hindi namin alam nung pala kasali, kasali na pala siya doon, malalaman na lang namin dito sa bahay na, "Tay, kailangan ko ng ganun." Eh, bakit? Sabi ko, "Tay, kasali ko sa pageant." Hindi ko lang pinapahalata sa kanya, proud na proud ako sa kanya nung quiz bee. Proud na proud ako niya sana.
Bilang panganay po, responsibilidad ko pong alagaan po yung mga kapatid ko. Hinahatid ko po si Quincy sa paaralan. Tapos minsan po nakipaglaro po ako sa, sa kapatid ko pong bunso. Hinahatid ko po siya pagka umaga po, nakabike po ako. Tapos sinusundo ko rin po siya tuwing tanghali bago po ako pumasok. Nakabike din po, ganun po. Si Sophie po, mabait po, saka po bibo po siya. Lagi pong masaya sa araw-araw.
Bilang estudyante po, si Daniel po is top six sa aming buong klase po. Sa Science Quiz Bee po, siya po yung nag-champion. Against po sa ang mga competitors niya po yung mga grades, uh, siya po grade seven, grade eight, nine, and ten po yung mga kaano, kalahok po doon. Sa uh, buong school na po yun ng Simis Adlat. And then, ngayon po, kasali din po siya sa English Olympics. Bilang estudyante po, si Daniel po is, when, when we see him physically, very neat po siya and clean. Isa siya po among the, the uh, students po na makikita mo na parang inaalagaan talaga ng magulang. Pupunta po nga siya ng punduhan pag walang pasok. Tapos tumutulong po siya sa father niya or para magkapera po siya, may pambaon po sila. Si Daniel po kasi is behave talaga. Hindi yan, hindi mo siya mapapa-absent na kung ano-ano lang. Hindi talaga yan absent. Gumagawa talaga siya ng paraan para makapunta sa school.
We are very lucky na yung sa pamilya ninyong, yung napili niyong pamilya ay nakasama yung aming estudyante. Na sa narinig ko rin sa advisor niya na talagang uh, sabihin na natin model, modelo ng mga kabataan.
Ang masasabi ko po kay Daniel is isa po siyang mabait na kaibigan. Palagi po siya nandyan kapag po may problema kami.